Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell, mga kaibigan, para updated ka sa mga bago nating videos. Well, ito na mga kaibigan. Promoter na mismo ni Quadro Alas ang nagsabi na wala pa siyang laban, mga kaibigan. This July sana, pero ang nangyari, napakataas. No? Napakataas ang demand pagdating sa pera ng ating idol, mga kaibigan. So wala pang laban. Supposed to be, mga kapatid, yun sana kay AJ Doheny, mga kaibigan. Kaya lang, napakataas ang gustong bayad ni Quadro Alas, mga kaibigan. Sinabihan sila ng kanyang promoter na mag-training. Kaya yun, nag-training-training na. Pero wala, hindi natuloy. So, ganun lang. Mga fans ni Quadro Alas, mga solid fanatics, mga supporters, abang-abang pa rin kayo, mga kaibigan. Wala pong masamang mangyari sa inyo pag mag-abang-abang lang muna. Yan. Kasi yan naman kayo eh. Inaabangan nyo lahat ng mga update tungkol kay Quadro Alas. Kahit totoo man o hindi, basta kayo'y nag-aabang-abang, masaya na yung mga kaibigan. So, ganun lang. So, ang gagawin, ang promoter na mismo ang nagsabi, wala pang laban si Quadro Alas. Hinahanapan pa lang nila ng makalaban, mga kaibigan. Which I'm sure, hindi po yan title fight, mga kaibigan. Yun ang totoo. Pero of course, inaabangan yan natin, mga kaibigan. Dahil gusto nating makitang lumaban ulit si Quadro Alas. Kung gaano kaangas ang kanyang performance. So, ganun lang, mga kaibigan. So well, yung Quadro Alas versus Inoue, huwag niyo munang pangarapin yan. Dahil kahit ang promoter niya, di yan kayang ibigay kay Quadro Alas, mga kaibigan. So, umpisa muna si Quadro Alas sa simula, mga kapatid. So, ganun. Ganun lang yun. So, malalaman natin na ang sunod na kabanata kung ano ang kalalagyan, kung ano ang laban ng idol ng lahat. Ang pinakamalakas, ayan, Quadro Alas. Di ba? So yan na. Reality is wala pang laban. So huwag muna kayong maniwala sa mga vloggers, no? Sa mga FB page na nagsabi na kung ano-ano. Panoorin niyo sa YouTube, no? Ang TBP Promotions, mga kaibigan. YouTube channel nila. Doon malalaman yung sabi ng kanyang promoter.
Wala pa. Hinahanapan pa lang ng kalaban. So, sa lakas ni Quadro Alas, mahirap talagang hanapan ng kalaban. No? Pugot ulo eh. Ikaw pa mapugot ulo. Oh, ito, fans nito ni Quadro Alas. Ayan. <laughs> Di ba? Sige na. Oh, see you on our next vlog na naman.